Tumanggap ng apat na libong bags ng semento mula sa pamahalaang panlalawigan ng Nueva Ecija ang Barangay Mataas na Kahoy ng General Natividad Nueva Ecija kamakailan. Ayon kay Kapitan Larry Ponce ng Barangay Mataas na Kahoy, sa pamamagitan umano ni dating Congresswoman Cherry Umali, ay kanyang hiniling ang nasabing mga semento kay Governor Oyie Umali na agad naman nitong tinugon. Dagdag pa nito na ang mga naipagkaloob umano ng mga semento ay malaking tulong para sa kanilang mga proyekto at pagawain sa kanilang barangay. Ito ay magagamit aniya sa pagsasaayos ng kanilang mga kanal, drainage at ilang mga kalsadang binabaha tuwing tag-ulan. Nitong nakaraang bagyong Carina ay binaha ang ilan sa mga kalsada ng nasabing barangay na naapektuhan ng dalawang daan at limampung pamilya kung saan pinagkalooban ni Kapitan Larry ng food packs ang mga ito.
Ito pong semento na to na delivery na four thousand ay gagamitin po namin dito sa repair ng aming mga roads, uh, drainage, uh, pagpapagawa ng mga concreting dito sa loob ng aming uh, barangay. At napakalaking bagay po na meron kaming magagamit. Kaya nga po, nandyan na rin po ang aming buhangin. May stockpile na po kami dyan. At yan po ang aming hinihintay. Ngayon po, ang aming mga kabarangay ay hindi na mababaha, hindi na ma-stock ang mga tubig sa kanilang kanal. Ayusin na po namin lahat yan. May mga bahagi po ng barangay Mataas na Kahoy na binabaha. Uh, kahit paano po, uh, maibsan natin yung pagbaha na yon dahil nandito na po yung mga na-request natin semento, sa, lalong-lalo na dyan sa Purok uno, Purok four, Purok sais. Anong pong nakaraang bagyo, eh, napakataas po ng baha na galing doon sa sapa.
Nagpaabot naman ng mensahe ng pasasalamat si Kapitan Ponce kay Governor Oyie Umali, Vice Governor Doc Anthony Umali at dating Congresswoman Cherry Umali sa patuloy na pagsuporta at pagbibigay ng tulong ng mga ito sa kanyang nasasakupan.
Maraming maraming salamat po sa aming gobernador at uh, kay Madam Chair Domingo Umali na walang sawang uh, suporta dito sa Mataas na Kahoy. Kaya nga po nag-uumapaw ang aming saya dito sa Mataas na Kahoy dahil uh, simula noon hanggang ngayon ay hindi nila kami kinakalimutan. Maraming salamat po muli at lagi po kayong mag-iingat. God bless po Madam Cherry Domingo Umali at Governor uh, Oyie Matias Umali at kay Doc Anthony Umali. God bless po.
Para sa Balitang Nueva Ecija, Maureen Pagaragan nag-uulat. Para sa D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.